Hello mga kalalabs! Welcome to my channel! So, for today's video is like a day in my life. So, today is kakain na naman ako! Ayan, rice wine, rice, and then radish, kimchi, at saka sibuyas na buro. Masarap ang matapang din tong wine rice. Ito naman, soup. Soup siya na laman loob ng baboy. Pero meron siyang, yan, noodles yan. Flat noodles. Parang siyang ano, meron dinuguan. Tuog. Ayan. I think kaya siya duog. I think it's tuog. So, tapos niyan, magkakape kami. Ngayon, hinahanap namin yung coffee shop. Nawala kami, napunta kami sa gitna ng bukid. Kasi paliko-liko kami, saan end up kami sa bukid. <laughs> Mga 20 minutes din kaming nawala. Nakakatawa nga eh kasi may nasalubong kaming kotse. Umantras tuloy kami. Makikita niyo mamaya-maya. So guys, thank you for watching. Medyo mahaba to. So, thank you. So guys, keep watching, okay? Thank you. So, tingnan nyo guys, ang tagal-tagal talaga naming nawawala, oh. Ang nasa gitna talaga kami ng daan, ay ng farm. Ang layo talaga ng narating namin. Pero narating din namin ang coffee shop. Nakita rin namin. So guys, tingnan natin.
So guys, ayan na yung kotse na nasalubong namin. Ayan. So, makipot lang yung daan. So, kailangan namin mag-back up. Takot na takot ako. Nag-seatbelt agad ako eh. Takot ako. <laughs> Pero magaling silang mag-drive. Nagkikiway lang kung sino ano. Ayan. Kita niyo yan guys, oh, mga kalalabs. Ayan, oh. Ang haba ng nilalakbay namin, nawawala talaga kami. Nasa gitna talaga kami ng ano, ng farm. Napaikot-ikot kami. Pero nakita rin namin yung coffee shop. So, tingnan nyo, tingnan natin. So, heto guys, nag-seatbelt na ako. Natakot talaga ako kasi ang kitid-kitid na ng dinadaanan namin. Nakakabahan ako, you know. Baka bumagsak kami. <laughs> So guys, naandito pa rin kami sa rice field. Ngayon, eto, kanan ba? Kaliwa? <laughs> Ang pinag-uusapan namin. Ngayon, nagkanan kami. Pero nasa gitna pa rin kami ng rice field. Ayan yung aso nasa gitna ng daan. Pinapaalis <laughs> namin. Check it out. Tada! Yan yung aso. So guys, nasa rice field pa rin kami.
뭐야? 어디 음악도 들리나 본데?
어, where, honey? 직진.
I think we're almost there.
직진.
Yeah.
어, 여기 집 되게 좋다, 정말.
Yeah.
Guys, nawawala kami.
Where are you from? 어? Where are you from?
philippines, 말레이시아, 태국.
어, Thailand?
Tiger.
See, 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 see.
와!
Wow.
야!
What? The road goes up there, a tunnel through, and then the bridge. Then the bridge, we go over, and then Orange 10 dogs.
오른쪽? 아니요, 쭉 가요. 쭉 가.
Guys, nandito kami sa coffee shop. Look at this.
시간 사장님하고 얘기해서 제가 못한 거는 양쪽에서
Ganda. Ten Dogs Coffee Shop.
아, 여기
플레이요.
그 도구 카페구만.
어, 공부부터 보내고 끝나는 시간에 오는 거니까 여기 오는 거는 학원 건물에 오는 거는
도구 카페. 도구 강아지 도구.
Ang ganda dito.
middle 근데 가는 것만 제가
도구 카페?
Wow. <laughs> Next door.
우와.
Wow, look at that door. Amazing.
네 번. 근데 이제 시간이 끝나면 아니 한 번 한 번 끝날 때마다
Hello.
Oh, we gotta try it. Oh my God, cookies.
이런 건
Hey. Oh my God, cookies.
I got cookie. Oh my god. 애플 파이.
또 애들 뭐 리코더 이런 거는 기본적으로 많이
그리고
네, 바이올린이나 이거는 다른 선생님들 이제 촬영해서 하는 분들이나 네, 그거는 조금 뭐랄까 교육비가 외라고 생각해요.
Yoo-hoo!
네. We are busy, honey. Oh, okay, here.
Tara guys, pasok tayo sa banyo. Tignan natin. Yan. Pasok tayo. Tada! Gara, ano? Masyadong malinis. Super linis. Ang ganda ng halaman. Pero hindi siya tunay. Ah, ako yan. Hello! Welcome to my channel! <laughs> Papasok na tayo sa banyo. Ang ganda ng lababo, oh. Eran, nakalock na yung pinto. Inodoro, upuan. Tapos na. Akyat na ako kasi nandun na sila sa taas eh. Pero, itutour ko muna kayo. Sandali. Pakita ko sa inyo ang baba. Nahilo ako dun ah. Pati sa ano siya, hindi ko alam kung saan tong bandang coffee shop na to. Wala kasi kami eh. Yan, daming halaman, no? Yan, dun sa ano, sa labas naman, masyadong mainit. Nandun sila sa labas. Init-init kaya. Baba ko muna yung coffee ko.
Tapos, pakita ko sa inyo ang baba. Yan. Ganda siya.
Nilula ako.
So guys, thank you for watching. Picture picture na lang. That's my friend, Monica. Friend ni Monica. Thank you for watching. If you like it, I like it.